Pre, ano, teka lang, ano nga muna? Hindi pa kayo.
Censored yan, censored.
<laughs> Hindi censored dyan. Okay. Bakit nga?
Napasok ko sa bibig,
Mabilis pa naman ako maniwala.
Oo.
Napasok sa bibig. Napasok ko lang sa bibig. Para hindi matapot, tinaklobo ko yung ilong. Tapos hinawa, oh, tapos hinawa, pati hinawa ko sa ligid kaya. Eh, sabi ng asawa ko, oh. Hindi natapon yun, diretso yun.
Oh, yun.
Buntis.
Totoo yan?
Oo.
Para mabuntis, anong gagawin? Anong gagawin?
Aba, sa bibig padaan eh, bakit? Kasi natatapon pag sa ano pinadadaan eh.
Oo, ngayon, mas maganda sa?
Para mabuntis, sa bibig mo padaanin.
Oh, yeah, advice sa inyo ah.
Ilong mo ganan. Hawakan mo sa liig.
Oh, yun.
Iangat mo gayon.
Oh.
Gayon na eh. Oh.
Oh, yan.
Mabubuntis na to. Maniwala.
Kulukoy.
Pag-uwi namin, ganun nga ang gawin.
Ayan, may advice si Pare Arman.
May advice.
<laughs> May advice.
May advice.
Ano, ulitin mo ulit yung advice. Ano yung advice? <laughs> Kaya nakabuo, di ba, pre, no? Kasi
Kaya hindi makabuo, at sabi natatapon, sa bibig padaanin.
Oo, di ba? Para walang tapon. Kasi pag doon sa ano, natatapon, di.
Sabi taklob sa ilong.
Oh, yan ha.
O, para sabihin mo yung babae, diretso lunok. Oh.
Oh, ayo. Oh, puta. Ay, mga ka-reels ha. <laughs> Mga ka-reels. <laughs> Oh, alam nyo na ha.
Advice eh, ano eh.